Eh, grabe ng akyatan naman pala.
This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
So, let's go, let's go mga kaibigan. Good morning. Matagal ko nang gustong puntahan itong campsite na to. Ngayon, masisilayan na natin. Dito pa rin yan sa Baguio City mga kaibigan. So ayan oh, kita nyo naman yung mga bahay, di ba? Baguio, Baguio. Napakasarap maglibot dito mga kaibigan. <laughs> Bibigyan natin ng primerang kapangyarihan mga kaibigan. So bali, nasa La Trinidad pa rin tayo dito sa Baguio, Bontoc Road mga kaibigan. Yan. So nandito daw tayo sa Bugalon Street. Sana mga kaibigan makahanap tayo ng ano, laundry shop para mapa dry up ko yung suit kahapon. Akala ko ano siya, waterproof siya. <laughs> Basang-basa ako. Hindi pala. <laughs> Nagkamali ako. Luma na kasi yung suit ko na yun, yung jacket kahapon mga kaibigan. Kaya pati yung t-shirt ko na panloob, basang-basa mga kaibigan. Sharp left tayo dito pag-akyat natin. Ayun, laundry shop. Ma'am, good morning po. Ma'am, kung magpapa ano po, at dry. Opo. Eh, mga ilang minutes po yun? Ito lang po yung nasa likod. Ay, wala pala. Ay, oo, ito po, itong jacket. <laughs> Hindi, ito pong jacket. Akala ko di ko nilagay. <laughs> So, nandito tayo sa ano, Lige Laundry Shop. Yan, nadaanan natin dito. Okay lang po, ma'am. <laughs> Yan, nailagay na natin dito. Dry na siya kaagad. About uh, five to ten minutes lang yan. Pwede na maisuot ulit. Yan. So, salamat kila ma'am dito sa Lige Laundry Shop. Ma'am, thank you po ah. Uh, ma'am, ano po pangalan mo, ma'am? Ano po pangalan nyo? Ma'am Ruby, yan. Shoutout kay Ma'am Ruby at kay Ma'am Ma'am Ruby, yan. Ruby two, yan. Parang yung Gillette, no? Ruby two. <laughs> Yan. Thank you, salamat po. Salukuyan, paahon tayo. Tapos, sharp left tayo dito. Yeah. Dito yan sa Rimaldo Road. Yan, oh. Tapos may drugstore din dun pala, oh. Kung isi-search kasi yung laundry shop, walang lumilitaw na malapit mga kaibigan.
Kaya kinover natin yon para malaman ng lahat dito sa may teacher's camp ay merong malapit na laundry shop na ganon. 'Di ba? At least kung ma-search nila yon. Kung lilitaw sa Google, ha? Bagay, nandun naman yung street eh. You can search the street, mga kaibigan, para makita nyo. In case lang. Ganda ng mga bahay, oh. <laughs> Coated ng bahay yung ano, no? Bundok. How amazing, mga kaibigan. So, dadaan tayo under uh, this uh, bridge. To. Ah, okay. So, kung galing ng teacher's camp, dadaanan itong Toyota Baguio City, mga kaibigan. Yan. Itong kanilang uh, showroom, oh. Naka-elevate siya. Ang ganda. Tapos, from here, meron na lang tayong seven, eleven, eleven minutes. three point three point three point five kilometers, mga kaibigan. Yan. Ayos ba? <laughs> So, malapit-lapit na lang yun, mga kaibigan. three point five. Tumatagal lang tayo dahil medyo mabigat yung daloy ng trapiko ngayong araw na to, mga kaibigan. It's not a good day to camp. Parang ganon. Or the whole week nga yung nakita ko sa ano eh, sa Google. Nako, mukhang dun sa itaas dun ano, madilim na oh. Natatabunan na ng fog yung ano, kabundukan. Madilim. Right daw tayo dito. Magtiwala kay Google. <laughs> Uy, mas lumamig dito, mga kaibigan. Ayan oh. Biglang lamig ba? Ganon. Kahit malamig na doon, dito mararamdaman mo pa biglang lamig talaga eh. Sumasalubong sa'yo na hangin. Ayan mga kaibigan, kitang-kita nyo naman, medyo naggagalaiti sa galit yung makina ng truck ko. <laughs> Ibig sabihin talagang uh, paakyat siya mga kaibigan. Ayan oh. Doon na tayo kakain. Sa camp. Camp Ragsak mga kaibigan ang ating pupuntahan. Woohoo! Sharp right daw tayo dito. Ito, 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 ito. Ito. Sharp right. Yan, sundan natin. Yan, yan. Ay, grabe oh. Paakyat yung ano, yung fog dito. Ayan yung sinasabi ko sa inyo. Kanina nasa baba tayo. Ayan oh. Akala mo may nagluluto eh.
Kitang-kita mo yung fog dumadaan. Long Long Feather Road, sabi niya. Oh, nakadaan na ako dati dito ah. Grabe yung fog dito mga kaibigan. Oh, ganda. Ah, oo nga. Dito rin yun eh. Ano na yun? Parang, parang pa Igorot ba yun? Igorot Stone? Hindi tayo nagkakamali. Tama ako mga kaibigan. Ito nga yung Igorot Stone Kingdom. Ayan oh. Diba? <laughs> Ito na yun oh. So tayo, diretso pa tayo. Diretso pa tayo sa itaas mga kaibigan. Yeah. Tingnan natin kung makakasingit tayo dito. Yan, pwede. Yan ang maganda sa nakamotor, di ba? Singit lang na singit. Oh, sandali, saan daw tayo? Parang naligaw si Google, mga kaibigan. Sandali. Doon nyo tayo pinapaliko. Finding, finding likuan. Morning po, pwede po magtanong, Nay? Saan po yung ano dito? Camp uh, Ragsak? Dito po ako dadaan? Ah, ito. O, sige po, salamat. Thank you. So, dito daw, sa may Cordillera Administrative Region. Jesus Christ the Chief Cornerstone. Yan. So, tandaan nyo yun. Cornerstone. Tapos, meron tayong papasukan pala na gano'n, oh. Lumampas tayo kanina eh. At, ay, dito tanong natin kay Bossing. Bossing, saan yung ano dito? Camp Ragsak. At, diretso na to. Ah, salamat po. Wala na ko po. Hindi po pwede yung motor dyan? May landmark po ba doon sa lilikuan ko? Na matatandaan? Ah, sige po. Ah, sige po, salamat. Yan, so hindi pala tayo pwede dito na naman. Again mga kaibigan. Sarado daw yung daan. So doon tayo sa kabila. Woohoo! Baka mahirapan nga naman tayo doon sa way doon, di ba? Oh, alam nyo ba mga kaibigan, ah, ah, nakakatuwa yung mga lokal dito. <laughs> Hindi sila gala. Ang dami kong pinagtanungan, even doon sa may laundry shop kanina, tinanungan ko siya mga kaibigan. Hindi nila alam yung Camp Ragsak. Ang galing, no? So marami pa silang hindi na, naiikutan dito sa may lugar nila dito.
Yung ano po, Camp Ragsak, alam nyo po yon? Hmm. Ah, hindi. Oh, outgoing na pala kayo. <laughs> Sige po, ingat. Sandali nga, magtanong na tayo dito sa mga lalaki dito sa may gasolinahan, mga kaibigan. Bossing, pwede po magtanong? Saan ho yung Camp Ragsak? Doon po ako dinala ng mapa. Ngayon, ah, uh, sarado daw po yung daan doon. Sabi dito daw po. Oh. Camp Ragsak po.
Ah, Camp Ragsak.
Opo. Saan po yung daanan ko?
Taas. Bumalik kayo, may pataas doon.
Yan, si tatay alam niya eh. Kasi ano siya, ah, uh, na siya yung nag-ooperate doon sa may taxi doon, tinuro niya. Ano pangalan ni kuya kasi? Yan, si Sir Alex, salamat. Oh, yan. Shoutout kay Kuya Alex. Opo. Yan, buti na lang alam ni Kuya at taga doon pala siya. Aha. So, ito yung tatanda natin, itong building na to. One Eyes Homestay. Ang galing oh. Homestay. <laughs> Liliko tayo, liliko mga kaibigan. Ayun na lang tayo padaanin. So, saksak na lang natin. Flora sa Spa. Ay, grabe ng akyata naman pala. Kaya mo yan, swagger. Ang sarap pa muna ng panahon, oh, mga kaibigan. Katulog-tulog yung panahon. So, ang mangyayari nito, palagay ko, tulog. Magdamag. <laughs> Ayos. As per ni Kuya, mas ano daw, mas maganda yung daan dito kesa doon sa kabilang daan na ating napuntahan. We're on the right track now. Yeah. Ay, tatanungin ko sana si ate. Naiya ako. <laughs> Si Lola naman. Mukhang pagod na sa paglalakad. Dito na lang. <laughs> Turn left. Yan, ito. Left tayo dito. Camp Ragsak. Pugo ni Art Studio Artist Community yan. So, bahala na. Basta pinapasok tayo dito eh. Ni Google, di ba? So, sundan natin si Google, mga kaibigan. <laughs> Magtiwala ka kay Google. Ang lamig dito. Ayan, so six hundred meters na lang at uh, makakarating na tayo mga kaibigan. Napakaganda ng ating dinaanan. Uy, ang ganda doon, oh. Rice terraces. May rice terraces doon mga kaibigan. Ayun, natatanaw natin dito yung ano. Palipad kaya tayong drone dito? O, konti na lang.
two minutes, four hundred fifty. four hundred fifty. Ay, grabe akyatan dun. Ayan mga kaibigan, nakatikim si Swagger ng ano, trail. Kasi di pa rin ba tayo? Naka-on pa rin tayo mga kaibigan. Ang galing. <laughs> Nag, parang nararamdaman ko si Swagger. Nangiti eh. Nangiti sa daanan natin. Yup, yup, yup. Sige lang, ituloy lang natin tong video mga kaibigan para makita nyo tong kumpletong daanan ng ano, ng papunta ng ano, Camp Ragsak. Ay, ano tong mga bunga na to? Wild kamatis. <laughs> Green na green, no? Gandang tingnan. Parang pang ano na sila, pang Pasko na. Yeah. Grabe. Kung ituturo niya, ang lapit na lang. Pero ang layo pa rin. Near yet so far. Medyo putikan dito, umulan. Yeah. <laughs> Grabe. So sa may right na daw tayo. Ito. Ay, ito na yon. Ito na yon. Ito yung tinutumbok na to mga kaibigan. Yan mga kaibigan. So this is Camp Ragsak. Please lock the gates after entry exit. Yan. So tayo pala yung magbubukas. <laughs> Hinihintay natin na mayroong magbukas sa atin. Tara, buksan natin mga kaibigan. Yeah. So ayan mga kaibigan. Nakapasok na tayo dun sa may gate. Sinara lang natin. Ang dulas! Ang dulas dito mga kaibigan. Dumudulas yung mga sapatos ko. Yeah, si Swagger hindi eh. May grip siya. Saan tayo pupunta dito? Saan tayo magpaparegister mga kaibigan? So ayan, meron siyang tables and chairs dito mga kaibigan. Saan tayo magbabayad? <laughs> Parang walang tao, no? Pwede bang stealth camping na lang yung gawin natin dito? No? Saan ba tayo? Hello? Walang tao mga kaibigan. Sa ilalim kaya?
Hindi natin alam kung pwede tayong magstay dito kasi ba't walang tao? <laughs> Sarado yata pinasok ko. Eh sabi kasi dun sa may gate, sabi pasok lang daw. Tapos isara na lang. Diba? Ang kaso lang nadatnan ko dito, mga kaibigan, ito, tingnan natin. Yung mga bahay nakapadlock. Yan o. Even ito, nakapadlock din. So ito yung guest comfort room nila eh. Nakapadlock din siya. So ano bang gagawin natin? Maghihintay ba tayo dito? Mag-stay tayo dito? O paano? Paano ba? Isip-isip. And kung sakali, bababa muna tayo dun sa may tindahan dun. Sa kabila mga kaibigan. For now, try natin. Palipad natin yung drone habang meron pang araw mga kaibigan. Medyo foggy lang. Sana hindi bumagsak bigla yung ulan. Yan. Let's go.
Oh, <laughs> that was close mga kaibigan. Tingnan nyo, a matter of a minute lang pagkababa ng drone. Tingnan nyo yung paligid. Ayan oh. <laughs> Ang layo pa man din ng drone kanina. Ayun oh. So, napupuno na ng fog mga kaibigan. Yun. At uh, mabuti ay at may nakausap tayo dito, si ate kanina galing sa ibaba. Dito siya dumaan. Ah, uh, wala nga daw yung may-ari. So, pauwi naman daw siya. Kung willing daw ako maghintay, pwede. Yan, ang inaalala ko lang, baka matagalan or baka, paano ba yon? Baka magkaroon ng aberya, di ba? Di kagad tayo makakain kasi hindi natin alam yung oras ng pagdating talaga nila mga kaibigan. So, punta muna tayo dun sa may ano nila. Uh, may bubong dun, oh. May pahingaan nila dun. Uh, para makapag-isip tayo. And uh, ma-text natin sila ate yan. Uh, binigay nga pala sa akin yung contact number. So let's go mga kaibigan. Bago umulan. Malamig na talaga oh. <laughs> Yup mga kaibigan. So nakapag uh, text na tayo. And uh, mukhang malabo kasi uh, hindi pa sila nagre-reply. So baka matatagalan sila kung saan sila pumunta, di ba? So better yet mag ano na muna. Hanap muna tayo ng makakainan mga kaibigan. Alis na muna tayo dito. Yeah? Tapos hintayin na lang natin yung reply nila kung sakali man nandito pa tayo sa malapit, di ba? Dito na lang tayo mag-stay. Yeah? Cool. So ayan mga kaibigan. That is our uh, Camp Ragsak uh, ride. And uh, may konting adventure, di ba? <laughs> Failed tayo to camp dahil wala tayong nadatnan. Unfortunately, wala yung mga tao mga kaibigan. Babalikan na lang natin yon. Babalik tayo doon at doon tayo mag-stay. Someday mga kaibigan. Yeah.
So I think this is uh, the uh, final video para sa ating ano, uh, Camp Ragsak ride. Yeah. So abangan ng susunod na video na kadugtong nito mga kaibigan kung saan tayo makakarating. Yeah. Let's go!